Gemini, the shifting winds, energy vibration, realignment, and inner truth. Gemini, dumaan ka sa maraming pagbabago ngayong taon, pero bawat shift ay nagdala ng karunungan. Ito na ang panahon ng pagtuon sa katotohanang hindi mo na matatakasan. Lesson, hindi mo kailangang magawa ang lahat ng bagay para sa kapakanan ng lahat. Kinakailangan mo munang unahing ayusin o ma-heal ang iyong sarili bago mo maayos ang iyong outer world. Tanggapin mo ang pagbabago sa buhay mo at hindi kailangang makulong sa kung ano ang idinidikta ng sistema at kulturang kinabibilangan mo. Ang pagbabago sa buhay mo ang magdadala sa iyo sa tunay na paglago ng iyong sarili. Iwasan overthinking at self-doubt. Hindi makakabuti ang pag-aalala palagi. Nangangahulugan ito ng lack of trust sa iyong sarili at sa ating divine source. Maniwala ka sa sarili mo na kaya mong gumawa ng pagbabago sa mundong ito. Gawin, maging tapat sa iyong puso at tahakin ang daan ng authenticity. Ang pagiging totoo ang daan sa kaliwanagan at kapayapaan ng kalooban at isipan. Reflection. Ako ay buo sa aking katotohanan. Ang aking isip at puso ay nagkakaisa.